Yo mga Chabibi, ito yung nabili kong mags online. Gagamitin ko dito sa ginagawa kong project na e-trike. Bali yung e-bike ko na Sunra Hawk, i-convert ko sa 3 wheels. So ito yung gagamitin kong mags para do sa likod nila, yung dalawang gulong na ilalagay sa likod. Nabili ko to saan ba ito nabili? Sa Shopee. Ang problema, nung in-order ko to sa Shopee, hindi ito yung in-order kong mags. Hindi ganito yung itsura na in-order kong mags. Pagdating dito, ito na yung dumating. Eh, maganda naman. Okay na rin sa akin. Kaya at least para siyang star. Kasi yung isang in-order ko, ilalagay ko na lang dyan, isisingit ko na lang dyan sa video. Yung picture ng in-order ko. Pero maganda rin yun eh. Pero parang mas babagay ito doon sa project na gagawin ko doon sa aking e-bike yan, no. Maganda naman yung quality mga Chabibi. Talagang quality yung mags. Hindi naman siya yung pipitsugin. Mabigat. Hindi naman ganun kabigat, pero maganda, maganda siya. Ang ano na lang, sana pag kinabit ko na yung gulong, eh wala siyang singaw, yung baga yung parang crack do sa mags na hindi naman nakikita ng mata. Sana wala. Kasi hindi ko alam kung saan ipapagawa to. Kung sakaling may ganon. Eh, ano siya eh. Para siyang, ano ba to? Para siyang, ayaw ko kung alloy ba to o aluminum. Pero maganda, may mga kasama tong cup, center cap, meron niyang kasama. Ang wala lang, yung bolt, yung tornilyo para dun sa studs ng pagkakabitan na differential. Wala to, bibili pa ako nun yung tornilyo para sa studs. Yan, unti-unti ko, i-share ko sa inyo, mga Chabibi, yung project na ginagawa ko doon sa Sunra Hawk e-bike ko. Gagawin ko siyang 3 wheels. Okay, kita-kits tayo sa susunod kong video. Maraming salamat. Bye-bye!